Ano, how did PBB change your life?
It's very changed, Direk.
Oh, si Maymay, ganun
Like how? Paano, Maymay?
Hindi ko ma-explain.
din yung English niya.
Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala, Direk.
Paano?
Parang ano, parang Enrique. Angela, <laughs> ay, Direk, grabe ka, grabe ka naman.
Sige, tapos na yung interview. Thank you. <laughs> Hindi, ano, go, go, go.
Parang Enrique, Direk. Kasi nakikita ko lang sa TV, tas parang pag nandiyan sa harapan mo, syempre hindi ka makapaniwala na andyan na pala. Parang pangarap mo din, hindi mo alam kung kailan darating, andyan na pala sa harapan mo. Ikaw na lang mismo mag-start nun kung paano mo siya dalhin.
So, ang bilin ko sa inyo ay... Ano bilin ko sa inyong dalawa?
Ano po, HG?
Ano H?
Yung sinabi ni Kuya, yung humanity siya, gratitude.
Humility.
Ay, humility, humanity. <laughs>
Humanity. Humanity.
Sabi ko, ganun din yung English ni Maymay eh.
Kuya Big Brother, sorry Kuya Big Brother. <laughs>
Stay grounded. Kahit saan kayo mapunta, huwag magbabago ang pagkatao, ha? Ang showbiz, panandalian lang yan. Pero kayo, hopefully, you stay longer.
Direk.
Be good. Always be good.
Wait lang, Maymay, something na.
Hey, sir?
Di parang sa mga tao, Direk.
Para sa mga tao.
Sa mga subscriber ni Direk, subscribe more to you.
Okay. Happy birthday to you.
Happy birthday, Dong.
Be good, be good. We're very proud of both of you. Honestly, very, very proud.
Ikaw ang bituin na sinusundan. Ikaw ang bituin na sinusundan. Mula nung umpisa.